Hello guys, tips para sa iwasan na maiwasan natin ang mga hack sa ating mga messenger na konektado sa ating profile o page. Isa sa mga kailangan nating i-open ito na settings sa ating messenger para iwas tayo sa mga hack or mga spam na mag-message sa atin na isa sa mga cause na magiging dahilan ng monetize ang ating account. Isa din ito na maging dahilan ng meron tayong violation sa ating messenger na kailangan nating protektahan. Kaya tara, punta tayo sa messenger, i-open natin ito. Sundan nyo lang ang video na ito. Punta tayo sa messenger, check natin yung messenger, hanapin natin yung menu, click natin yung menu, tapos hanapin natin ang settings, check natin, tapos privacy and security and safety, check natin yan. Hanapin sa baba ang IP, protect IP address, check natin yan. Yan, open natin yan para iwas sa lahat ng mga scam. Sana po may natutunan. Thank you and God bless.